Mga ka-sports, viral na naman ngayon ang bagong usap-usapan sa social media na posible daw magsama sa iisang Gilas Pilipinas lineup ang tatlong bigating Fil-Am N B A player na walang iba, si J C or Jordan Clarkson, Jalen Green at ngayon si Dylan Harper. N B A talent? Check. Filipino blood? Check. Gilas Dream Team? Aba, posibleng totoo na ito. Tara at pag-usapan natin ang mga balitang to na siguradong magpapakilig sa bawat Pinoy basketball fan. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin si Jordan Clarkson, N B A veteran, former sixth man of the year at matagal ng suki ng Gilas. Tuwing suot niya ang jersey ng Pilipinas, ramdam mo talaga ang puso at pride sa bawat tira. Kahit naturalized player siya, hindi siya nawawala sa lineup kapag kailangan. Kasunod, si Jalen Green, batang star ng Houston Rockets, top two pick sa twenty twenty-one N B A Draft at may dugong Ilocano mula sa kanyang ina. Proud Pinoy at laging pinapakita sa social media at public events ang koneksyon niya sa Pilipinas. Ang tanong lang mga ka-sports, eligible ba siya sa FIBA bilang lokal? At ito na mga ka-sports, Dylan Harper, isa sa mga pinakamainit na pangalan sa U S High School basketball ngayon dahil nga anak siya ni Ron Harper, dating N B A champion. Pero ang ina ni Dylan ay isang Pilipina. Yes, may dugong Pinoy si Dylan Harper. Pagdating sa eligibility, dito tayo nagkakaroon ng tanong. Ayon sa FIBA rules mga ka-sports, para maging local player, dapat may Philippine passport bago magtungtong ng sixteen years old. Kung hindi, ang player ay classified bilang naturalized. Si Clarkson, naturalized kaya hindi pwedeng magsama sa lineup ng Gilas na may isa pang naturalized. Habang kay Jalen Green naman, under review pa rin kung eligible bilang local o kailangan ding i-naturalize. Pangsunod, si Dylan Harper. Kung maaga siyang nabigyan ng P H passport, nako, posibleng maklasify as local. Ngayon may mga ulat na nagsasabing gumagalaw na ang S B P at ilang international basketball consultants para isulong ang eligibility ni Green at Harper at posibleng magkaroon ng bagong FIBA rule proposal na papayagan ang dalawang Fil-Am naturalized players kung may malalim na koneksyon sa bansa. Ngayon isipin mo to mga ka-sports. P G, Dylan Harper. S G, Jordan Clarkson. S F, Jalen Green. P F, Kevin Quiambao.
Thank you very much, Patrice. Here comes the K Q run. Three-point shot.
At ang center, si Kai Sotto.
Bench players? Nako, posible sina Dwight Ramos, Carl Tamayo, A J Edu, Justin Brownlee at iba pa. Grabe, parang all-star selection ng Asia Pacific. Kung magkakatotoo ang tambalang Clarkson, Green at Harper, tiyak na magbabalik ang respeto ng mundo sa Gilas Pilipinas. Hindi lang tayo magiging contender mga kasport sa FIBA Asia, makakasilip tayo din ng silya sa Olympics. Pwes, ang kailangan ngayon mga kasports, kumpletuhin ang dokumento ng tatlo, makipag-coordinate sa FIBA para sa eligibility at higit sa lahat, tuloy-tuloy na programang pang-national team. Kung may suporta mula sa ating pamahalaan, private sectors at syempre sa fans tulad natin, nako, posibleng matupad ang Gilas Super Team na pinapangarap natin simula pa noon. Isang team na hindi lang puro puso, kundi may tunay na N B A level skills. Kaya kung gusto mong makita sa iisang court sina Clarkson, Green at Harper suot ang Gilas jersey, nako, i-comment mo po sa baba, Gilas Super Trio. At huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa kapwa mo ka-basketball at mag-subscribe para updated ka sa bawat galaw ng Gilas Pilipinas. Laban Pilipinas, puso. Ingat po kayo.